So yan mga bossing, bali magandang hapon sa inyong lahat. Bali, yan si Sir Ray kanina pa dumating dito, bali umaga. So ngayon, may nakita kaming problem. Pinagawa namin yung, ay, yung ano pala? Yung, ano ba yun? Hose?
Sa jacket.
Jacket, oh.
Pump jacket.
Pump jacket mga bossing. So all goods na, tapos pina-change oil na rin. Bagong langis na rin yan mga bossing. So okay na tayo 85 no? <laughs> Magkano ba?
80 nga, boss, di ba?
Ay, 80. 80, so may ginastos akong 35. So 77 nagkatapos. Pero all goods naman kasi malayo pa si sir. Sige, 80,000.
Oo, Nagcarlan Laguna.
Nagcarlan Laguna, syempre sinurubol natin ang unit bago siya bumiyahe.
Solid follower naman ako.
Boss! Tapos pina-change oil na rin natin, di ba? Change oil, tapos dagdag freon.
Oo.
So all goods na, all goods na. Nakita na yung ano, kasi kanina chine-check ni Bossing, eh, may nakita kaming natulo. So ngayon sabi ko, ipa-double check namin doon.
May link na kayo.
Syempre di naman natin masasabi ang unit talaga. Pero yun, all goods naman na si Bossing. 80K only. Marami naghahabol dito. At si Sir ang nagwagi. So yun.
Ikapopost pa naman nito eh, habol ko na.
<laughs> Bumiyahe nga pala si Bossing ng...
Na 2:00 na madaling araw.
Grabe naman. Ano oras ka dumating dito?
Hindi na nga nakakatulog kagabi simula nung nag-post ka.
Grabe. First car ba?
Hindi naman, may mga jeep naman ako.
Ah, kumbaga talagang gigil ka lang na makuha siya.
Oo. Kasi matagal na ako nag-abang sa'yo ng unit na Matic. Gusto ko nga yung mga ganun Toyota big body na GLI.
Ah. Oo nga.
Kaya lang, ito, Matic na.
Bossing, pasensya ka na at inabot ka na ng hapon.
Okay lang, no problem.
At least, sure ball na iuwi mo yung unit na safe na safe ka. At safe ka makakabiyahe pa uwi. So, papalibot ko lang muna, boss, yung unit. So, yan mga bossing, bali palibot ko lang muna sa inyo yung nakuha ni sir sa atin. Lancer Pizza Pie na GLXI mga bossing. So, all power, bali automatic transmission na to mga bossing. So, pinagawa na natin yung water jacket. So, yun, all goods naman na to. Automatic transmission, good shifting, no delay, ice cold aircon mga bossing. So, bali nagbayad lang tayo ng labor doon, 3.5. So, nauwi lang na sa for only 77,000. So, automatic transmission to mga bossing, EFI na to mga boss. So, bossing, hindi mo naman talaga madadagdag eh. <laughs>
Solid follower.
Ah, eto na lang, baka may babatiin ka na lang.
Tawag. Shoutout sa asawa ko sa Infanta Quezon. O, ito na. Para matuto ka ng magmaneho.
Yan.
Para hindi mo na ako ini-istorbo.
Ah.
Uwi ka na lagi sa inyo.
<laughs> Parang gusto mo lang umuwi si Mama.
Oo, kasi gusto ng asawa ko ay mumotor yung baby namin. Ayoko. Gusto ko eh, safe yung baby ko.
Goods, goods, tama, tama.
Kaya tuturuan ko siya para matuto.
Anak mo?
Isa lang.
Isa? Ilang...
Magti 3 years old pa lang. Kaya ayaw ko sa motor.
Ah, kailangan naka-auto talaga.
Marunong na yung asawa ko sa motor. Eh, ayoko. Mas gusto ko safe sila mag-ina.
Solid.
Salamat, salamat.
Airpat na airpat talaga si Bossing. So ayan, bali all goods na mga bossing. Bali pinagawa na natin, pinadouble check natin bago siya bumiyahe kasi sobrang layo ng kanyang pupuntahan. At least kanina, habang chinecheck niya, ay nakita na natin na may tatagas. So yan, napalitan na natin ng water pump jacket. Tapos bagong change oil na rin, bago yung Freon na rin mga bossing. Ice cold aircon na to mga boss. Sold for only 80K. So yun, pinagawa na rin natin, na gumastos tayo. Okay lang yun. At least goods na goods ay uwi ni Bossing. Bossing, maraming maraming salamat and congrats.
Thank you.
Thank you so much. So, yan, bali 110 asking natin dito, sold for only 80,000. So, yan mga bossing, hanggang dito na lang ha. Maraming maraming salamat kay Bossing. Bossing, ano masabi mo sa unit? Goods na goods na.
Okay, good.
Kanina pa si Bossing dito, ilang oras na tapos no?
Bali 5 oras.
5 oras. Hindi, at least safe ka, di ba?
Oo.
So, habang chinecheck niya kanina, at least nakita na natin na may natulong tubig, eh water pump jacket lang naman pala. So, yun, goods.
Simple lang, simple lang.
Simple lang naman. Tapos, pina-change oil na rin natin para ready to go na. Papagpa-practice na lang ni ma'am. So, yan. Legit followers naman, ano?
Oh, legit. Kita mo naman may mga heart ako dyan.
Ah! <laughs> Yar, wala mo na shout. Grabe si Redford White, oh. Pagod na pagod, oh. Si Redford White pa naman sumama doon sa pagawaan.
Ako, boss. Pagod ako, boss.
Nagtanghalian na ba kayong dalawa?
Pinakain na ako ni boss.
Ah, pinakain naman. Galante talaga si Bossing. So, ayan mga bossing. Walang sahod si Kuya mo Junior, si Kuya mo Loward, si Kuya mo Papi Alan. Ano lang?
Tayo tayo.
Ilang oras kayo nakaano to sa pagawaan?
Lima. Haba.
Haba. Anong ginawa niyo? Nagkwentuhan lang kayo doon?
Hindi, natulog ako lang.
<laughs> So ayan, congrats. Eh, congrats yun naman si Bossing. Kasi pagpapraktisan ng kanyang misis.
Salamat, salamat.
So may anak siya, eh sabi, isasakay doon sa motor ayon ni Boss. So ayun, bali, mas mahal pa ang motor. So sold na. Receive na lang natin payment ni Bossing. So hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat palagi sa pag-avail at panonood dito sa Boy AC Garage. Geng geng. <laughs>